Hindi kaya yata kumakain. Di ba masarap yung pagkain dito?
Ah, hindi, hindi. Pasensya ka na. Medyo may konting problema lang kasi sa bahay eh. Nagtatampuhan kasi yung dalawang anak ko.
Huwag mo na silang isipin. Paminsan-minsan, isipin mo muna sarili mo. Isipin mo rin kaligayahan mo, Rowena. Ah, pasensya na. Gusto ko lang kasi yung pag-aangin yung loob mo eh.
Naiintindihan ko naman yun, Diego eh. Pero gusto ko lang ding ipaalam sa'yo at ipinapaalam ko na sa'yo na pamilyado na ako. Na may mga anak na ako. Ayoko kasing isipin mo na merong ibang pupuntahan tong pagkakaibigan natin.
Di ba wala na kayo ng tatay ng anak mo? Siguro naman wala na magagalit o masasagasaan in case na manligaw ako sa'yo.
Hindi ko pa naman kasi kailangan ng karelasyon ngayon. Medyo masakit pa rin kasi para sa akin yung nangyari sa amin nung huling minahal ko. Kaya, mas magugustuhan ko kung talagang magiging magkaibigan na lang muna tayo.
Sige, Rowena. Papayag ako maging magkaibigan tayo. Sa ngayon. Pero gusto kong malaman mo. Gusto kong makilala mo ako. Para malaman mo ang intention ko. Na sincere ako sa'yo. Gusto kong malaman mo na hindi kita sasaktan. Katulad ng huling karelasyon mo. Tanda mo yan.
Ah, Diego, maraming maraming salamat sa libre, ha.
Kung gusto mo, hatid na kita. Halika na, hatid na.
Naku, hindi na, hindi na. Kaya ko na umuwi mag-isa. Sige, ikaw rin.
Sigurado ka.
Mag-iingat ka. Oo.
Sige, sige. Ingat ha.
Sige.
Bye-bye.
Ikaw pala si Diego.
Bakit? Sino ka ba?
Ako si Luis. Ako yung tatay ng mga anak ni Rowena. Gusto ko lang magpasalamat sa'yo at sinagip mo buhay niya.
Yan lang bang gusto mong malaman? O meron ka pa itatanong sa akin?
Since na-open mo na rin yan, gusto ko lang malaman, ano ba intensyon mo kay Rowena?
Sa ngayon, magkaibigan na kami. Pero hindi natin alam kung saan pwedeng pumunta yon. Pero huwag kang mag-alala. Dahil hindi ko naman papabayaan si Rowena eh. Mamahalin ko siya. Higit pa sa pagmamahal na binigay mo.